Pisces, may isang tao pa rin na nananaginip tungkol sa iyo. Kahit sa paglipas ng panahon, ikaw pa rin ang nakikita nila kapag isinasara nila ang kanilang mga mata sa gabi. At ipinapakita ng tarot ang isang makapangyarihang bagay, hindi pa ito tapos. Akala ng taong ito ay nakapag-move on na, pero ang kanilang kaluluwa ay nagsasabi ng iba. Kung pakiramdam mo'y balisa, emosyonal, o nananaginip tungkol sa isang tao mula sa iyong nakaraan, ito na ang tanda. Maaaring buksan ng video na ito ang isang pintuan na hindi mo inasahan. Huwag mag-scroll. Panoorin hanggang sa dulo dahil ang maririnig mo ngayon ay maaaring maging mensaheng magbabago ng iyong buhay magpakailanman. Pisces, nararamdaman ka pa rin nila. Kung gusto mo, pwede rin kitang tulungan gumawa ng mas malawak na script o description para dito. Sabihin mo lang. Sige, ito ang Filipino, Tagalog, na pagsasalin ng iyong mensahe. Kung natagpuan ka ng videong ito, Pisces, hindi ito aksidente. Dinala ka ng universo dito dahil may dahilan, dahil may malalim na bahagi sa loob mo na naghahanap pa rin ng mga sagot. Maaaring nakapag-move on ka na o sinubukan mong kalimutan. Pero may mga enerhiyang hindi basta nawawala. Lalo na kung ang koneksyon ay nakaugat sa iyong kaluluwa. Ang pagbasa ng tarot na ito ay may dalang mensahe na dapat dumating sa iyo sa tamang panahon. At kung nananaginip ka ng isang tao, nararamdaman ang kanilang presensya, o nagigising na may mabigat na damdamin, ito ang kumpirmasyon. Hindi mo lang ito ini-imagine. May isang tao, sa isang lugar, na nananaginip din tungkol sa iyo. Huminga ka ng malalim, Pisces. Makinig gamit ang puso mo. Dahil ngayong araw, maririnig mo ang katotohanang matagal nang itinago. At sa pagtatapos ng videong ito, mauunawaan mo kung bakit hindi pa ito tapos. Hindi pa. Sabihin mo kung gusto mo pang dagdagan o gawing mas poetic. Sige, ito ang Filipino, Tagalog, na pagsasalin ng iyong mensahe tungkol sa energy reading at present emotions para sa Pisces. Pagbasa ng enerhiya, kasalukuyang damdamin. Mayroong tahimik na kalungkutan na bumabalot sa iyong enerhiya nitong mga nakaraang araw. Sinusubukan mong maging matatag, ngumingiti at ginagawa ang lahat para makausad. Pero ang puso mo may bitbit pa ring bigat na hindi nakikita ng iba. Minsan, bigla kang nagiging emosyonal ng walang malinaw na dahilan. O nagigising ka na may pangalan ng isang tao sa isip mo, kahit ilang linggo, buwan, o taon na ang nakalipas mula nang huli kayong nagkausap. Nararamdaman mo ang kanilang enerhiya kapag nag-iisa ka. Parang bulong sa gitna ng katahimikan. Hindi ito pagkakataon lamang. Ipinapakita ng mga baraha ang matinding atraksyon sa pagitan mo at ng isang tao mula sa iyong nakaraan. Isang kaluluwang hindi pa nakakawala. Lumilitaw ang Six of Cups. Isang baraha ng mga alaala, muling pagkikita, at malalalim na emosyon na lampas sa lohika. Ito ay isang taong nag-iwan ng marka sa iyong espiritu.
Kahit na nagwakas ang lahat, kahit na sila'y lumayo, ang enerhiya mo ay nananatili pa rin sa kanila at ang kanila sa iyo. Maaaring napansin mo ang mga palatandaan nitong mga nakaraang araw. Mga paulit-ulit na numero tulad ng 1,111, 222, o 717. Isang awit sa radyo na tumatama ng husto sa puso mo. O isang biglaang panaginip na mas totoo pa kaysa sa realidad. Hindi lang ito mga palatandaan. Ito ay mga paalala mula sa espiritu. Nagsisikap makipag-usap ang iyong kaluluwa. At ngayon, Pisces, ang iyong kaluluwa ay tumutugma sa isang makapangyarihang bagay. May pagbabago sa hangin, isang espiritual na paggising na binubunot ang lahat ng iyong tinangkang itago. Matalim ang iyong intuition. Nararamdaman mo ang mga bagay na hindi nararamdaman ng iba. Nananaginip ka sa paraang hindi nauunawaan ng karamihan. Iyan ang iyong regalo, ngunit pati na rin ang iyong pasanin. Dahil kapag nagmahal ka, buong puso mo itong ginagawa. Kahit na nabigo ka ng ibang tao, nakikita mo pa rin ang mabuti sa kanila. Kahit nasasaktan ka, sinisikap mong protektahan ang kanilang puso higit pa sa sarili mo. At ang taong nasa enerhiya mo ngayon? Alam nila yan. Nararamdaman nila ang kawalan mo parang malamig na hangin sa gitna ng tag-init. Hindi nila na-appreciate ang halaga mo hanggang sa mawala ka. Ngayon, hinahabol sila ng katahimikan na sila mismo ang lumikha noon. Ipinapakita ng tarot ang Moon card. Isang baraha ng ilusyon, sikreto, at malalalim na emosyonal na katotohanan. Ibig sabihin, may isang bagay na hindi mo pa nakikita, isang lihim na itinago sa'yo. Marahil hindi nila nasabi kung gaano ka talaga nila kamahal. Marahil hinayaan nilang hadlangan ng pride o takot ang kanilang nararamdaman. Ngunit ngayon, sa kanilang mga panaginip, ang pangalan mo ang paulit-ulit na tinatawag nila para bumalik sa tahanan. Hindi ka nila makalimutan. Kahit pa kasama na nila ang iba ngayon, kahit na may bagong buhay na silang binuo, may bahagi pa rin sila na sayo. Isang bahagi na hindi kailanman umalis. Maaaring nalilito ka sa mga damdamin mo nitong mga nakaraang araw. Minsan okay ka lang, bigla namang napupuno ng emosyon. Pisces, iyan ang enerhiyang nararamdaman mo mula sa kanila. Dahil ang inyong mga kaluluwa ay patuloy na nag-uusap kahit walang salita. Ito ang dahilan kung bakit nandito ka ngayon. Dahil kailangan mo ang mensaheng ito. Kailangan mong marinig na hindi ka nag-iisa sa nararamdaman mo. Hindi mo ini-imagine ang hatak, ang mga panaginip, ang pagkabalisa. Totoo ito. Espiritual ito. At hindi pa ito tapos.
Ngayon na natuklasan na natin ang enerhiya sa paligid mo, panahon na para tingnan sila. Ano ang tunay nilang iniisip, ano ang itinatago nila, at bakit hindi pa rin nila kayang bitawan ka? Sabihin mo kung gusto mo itong gawing mas maiksi o mas detalyado pa. Sige, ito ang Filipino, Tagalog, na pagsasalin ng iyong mensahe tungkol sa damdamin at iniisip ng taong nananaginip pa rin sa Pisces. Damdamin at iniisip ng ibang tao. Pisces. Ngayon, itutok natin ang mga baraha sa taong nananaginip pa rin tungkol sa iyo. Ang taong nag-iwan ng anino sa puso mo at ngayon ay dala-dala ang puso mo sa sarili nila. Ang taong ito, kahit na hindi nila ipinapakita, ay hindi maayos ang kalagayan. Maaaring mukhang maayos sila sa social media. Maaaring tumatawa kasama ang mga kaibigan, nagpo-post ng mga kwento, o kumikilos na parang nakapag-move on na. Ngunit sa likod ng lahat ng iyon, isang kaluluwa ang tahimik na tumatawag ng pangalan mo. Lumilitaw ang Eight of Swords. Ito ay isang taong nakakulong sa sarili nilang isipan. Bilanggo ng kanilang mga pagsisisi, mga what ifs, at pag-ibig na hindi nila lubos na naibigay sa'yo. Pisces, hindi sila umalis dahil tumigil na silang magmalasakit. Umalis sila dahil hindi nila alam paano hawakan ang uri ng pag-ibig na ibinigay mo. Sobrang lalim mo. Sobrang totoo. Sobrang tapat. At hindi sila handa. Sa katunayan, natakot sila. Natakot na makita mo sila ng ganito kalalim. Natakot na makita mo ang kanilang mga sugat, kanilang mga insecurities, ang mga bahagi nila na tinatago nila sa mundo. Hinawakan mo ang isang sagradong bahagi nila. Isang lugar na hindi pa naabot ng iba. At nang umalis ka, hindi lang nila nawala ang isang minamahal. Nawala rin ang kanilang kapayapaan. Sumunod ang Five of Cups. Baraha ng pagluluksa, pagkawala, at emosyonal na kawalan. Miss ka nila, Pisces. Hindi lang ang boses mo o ang presensya mo. Miss nila kung paano nila naramdaman noong kasama ka nila. Ligtas. Tinatanggap. Minamahal ng walang paghuhusga. May isang sandali na paulit-ulit nilang binabalik sa isip. Isang pag-uusap. Isang pamamaalam. Isang oras na nagsalita sila ng malamig at agad nilang pinagsisihan na sana'y naibalik nila ang sinabi. Sana'y niyakap ka nila ng mahigpit. Sana'y nakipaglaban sila para sa'yo. Ngunit pinalo ang ego. At ngayon, sa kanilang mga tahimik na sandali, hinahabol sila ng desisyong iyon. Maaaring pumili sila ng ibang tao. Maaaring hinabol nila ang karera, kaginhawaan, o kung ano ang mas madali. Ngunit walang sinuman at wala talaga ang nagpa-feel sa kanila gaya ng ginawa mo. Kahit ngayon, sinusubukan nilang kalimutan. Pinupuno nila ang sarili nila ng gawain.
Nag-scroll, nalilibang, at nagtanggi. Ngunit sa katahimikan, ikaw ang echo. At ito ang kailangan mong malaman, Pisces. Nananaginip sila tungkol sa'yo. Hindi minsan lang. Hindi dalawang beses lang. Ngunit paulit-ulit na panaginip. Minsan nagsasalita ka. Minsan umiiyak ka. Minsan nakatayo ka lang doon, nakatingin sa kanila gamit ang mga matang minsang naniwala sa kanila. At sa bawat paggising nila, nararamdaman nila ulit ang pagkawala. Ngayon ay lumilitaw ang High Priestess card. Ibig sabihin nito, kahit hindi pa sila nakikipag-ugnayan, kahit matagal mo na silang hindi naririnig, palagi ka nilang iniisip. Ngunit nanonood sila ng tahimik. Nararama ng tahimik. Nagmamahal ng tahimik. At bahagi nila ay naghihintay ng isang senyales. Isang sandali, isang bukasan, isang dahilan para lumapit. Ngunit ang takot ay humahadlang pa rin sa kanila. Natataranta sila sa pagtanggi. Natataranta sila na baka nakapag-move on ka na. Natataranta sila na baka huli na. Ngunit alam ng kanilang kaluluwa, hindi pa ito tapos. At Pisces, kahit sinubukan mo ng kalimutan, kahit sinabi mo sa sarili mo na deserve mo ng mas mabuti, na talagang deserve mo, may isang connection pa rin sa pagitan mo at ng taong ito na hindi pa napuputol. Dahil hindi lang ito simpleng relasyon. Ito ay isang kasunduan ng mga kaluluwa. At ang mga kasunduan ay hindi nagtatapos sa katahimikan. Nagtatapos ito kapag natutunan na ang mga aral, ganap na ang paggaling o bumalik ang pag-ibig para tapusin ang sinimulan. Ang tanong ay, babalik ba sila para tapusin ito? O huli na ba sila? Ngayon, itutok naman natin sa universo. Tignan natin kung ano ang nais nitong ipaalam sa iyo tungkol sa koneksyong ito. At kung ano ang malapit nang mangyari. Sabihin mo kung gusto mo ng dagdag o pagbabago. Sige, ito ang Filipino, Tagalog, na pagsasalin ng iyong mensahe tungkol sa gustong ipaalam ng universo kay Pisces. Ang gusto ng universo na malaman mo. Pisces. Ngayong nalantad na natin ang kanilang tahimik na sakit at ang malalim mong emosyonal na ugnayan, panahon na para marinig ang gustong sabihin ng universo sa'yo. Dahil sa likod ng bawat panaginip, sa likod ng bawat biglaang pag-iisip tungkol sa kanila, sa likod ng bawat sandaling nararamdaman mo ang kanilang enerhiya ng walang babala, may mas mataas na puwersa na kumikilos. Lumilitaw ang Judgment Card. Isang banal na simbolo ng espiritual na paggising, muling pagsilang, at mga hindi tapos na paglalakbay ng kaluluwa.
Pisces, hindi lang ito emosyonal na koneksyon. Ito ay isang kontrata ng kaluluwa. Isang kasunduan na nagsimula pa bago ang buhay na ito. Ikaw at ang taong ito ay itinadhana na magtagpo. Itinadhana na magmahal. At itinadhana na maghiwalay para pareho kayong lumago. Pinayagan ng uniberso ang paghihiwalay na ito hindi para parusahan kayo, kundi para gisingin kayo pareho. Dahil minsan, napapansin lang ng tao ang halaga mo kapag nawala ka na. Minsan, kailangang masaktan ang pag-ibig para maalala ng kaluluwa ang sakit na pinasan mo. Ang mga gabing umiiyak ka ng mag-isa, nagtatanong kung bakit nagwakas ng ganun. Ang kalituhang walang sagot. Pinakinggan ng uniberso ang lahat ng iyon. At ito ang katotohanan. Hindi ka kailanman iniwan. Ikaw ay inihanda lamang. Ngayon ay sumisiklab ang Star Card. Simbolo ito ng paggaling, banal na gabay at pag-asa. Tinatawag kang bumangon muli, Pisces. Lumakad sa liwanag mo. Dahil kahit nananaginip pa rin sa iyo ang taong iyon, ang paglalakbay mo ay hindi na tungkol sa paghahanap ng pag-ibig. Ito ay tungkol sa pagiging buo. Gusto ng uniberso na malaman mo. Kung itinadhana ang pagbabalik ng koneksyon na ito, babalik ito. Hindi sa puwersa. Hindi sa pagkadismaya. Kundi sa banal na oras. Kapag pareho na kayong handang magtagpo muli, hindi bilang mga sugatang tao, kundi bilang mga gumising na kaluluwa. At hanggang sa panahon na yon, ikaw ay pinoprotektahan, ginagabayan, binabantayan. Tingnan ang paligid mo. Mapapansin mong lumakas ang iyong intuisyon. Na ang iyong pagiging sensitibo ay hindi na kahinaan, kundi isang espiritual na regalo. Nararamdaman mo ang mga bagay na hindi nararamdaman ng iba dahil ikaw ay pinili na maglakad sa mas mataas na landas. Ngayon ay lumilitaw ang Temperance card. Isang banal na paalala. Balance. Pasensya. Tiwala. Pisces, hindi ka hinihiling na maghintay. Hinahanda ka lang. Dahil may magandang bagay na paparating. Kung ito man ay ang pagbabalik ng taong ito na nabago na, o isang bagong tao na sa wakas ay karapat-dapat sa pag-ibig na palagi mong ibinigay ng walang pag-imbot. Ipagkakaloob ito ng uniberso. Ngunit sa ngayon, pakinggan mo ang iyong mga panaginip. Magtiwala sa mga palatandaan. Pangalagaan ang iyong kapayapaan. At kapag muli mong naramdaman ang enerhiya nila sa isip mo, huwag matakot. Huwag pagdudahan ang iyong pag-usad. Nararamdaman mo lang ang hatak ng koneksyong buhay pa. Ngunit dahil lang may umiiral pa sa espiritu, hindi ibig sabihin ay kailangang itigil mo ang iyong buhay. Pinapayagan kang magpatuloy. Pinapayagan kang lumago.
Pinapayagan kang maging masaya kahit bago pa man magkaroon ng closure. At Pisces, isang huling bagay. Malapit nang umikot ang Wheel of Fortune sa pabor mo. May pagbabago na paparating. Bagong enerhiya. Bagong pag-ibig. Bagong pagkakataon. At sa pagkakataong ito, malalaman mo kung sino ang tunay. Malalaman mo kung sino ang nanatili sa katahimikan. At kung sino ang handang lumapit, magsalita, at ipaglaban ka. Hayaan mong maging tanda ito ng mensahe para sa iyo. Hindi ka nakalimutan ng universo. Hindi napansin ang pag-ibig na ibinigay mo. At ang puso mo, kahit na nasira, ay muling binubuo para sa isang mas dakilang bagay. Sabihin mo kung gusto mo ng dagdag o iba pang tulong. Sige, ito ang Filipino, Tagalog, na pagsasalin ng iyong mensahe tungkol sa payo mula sa tarot para kay Pisces. Payo mula sa tarot, ano ang dapat mong gawin ngayon? Pisces. Ngayong malinaw na ang enerhiya, lumitaw na ang katotohanan, at nagsalita na ang mga panaginip. Dahan-dahang inilalagay ng universo sa iyong mga kamay ang isang tanong. Ano ang gagawin mo sa koneksyong ito? Ipinapakita ng tarot ang Two of Wands. Isang baraha ng pagninilay, pagpapasya, at pagtanaw sa hinaharap. Ibig sabihin, nasa sangandaan ka. Isang daan ang patungo sa paghihintay, pag-asa, at pag-aalala. Ang isa naman ay patungo sa pagpapagaling sa sarili, pagpapalakas ng loob, at pagpili ng kapayapaan kaysa sa nakaraan. Ngunit ito ang katotohanang kailangang marinig mo mula sa universo. Hindi mo kailangang habulin ang sinuman. Hindi mo kailangang magmakaawa ng sagot. Hindi mo kailangang paliitin ang puso mo para mahalin ka pabalik. Pisces, makapangyarihan ang enerhiya mo. Nilikha kang maramdaman ng malalim, magmahal ng buo, at makita ang higit pa sa panlabas. Iyan ang iyong regalo. At ngayon, tinatawag ka ng regalong iyon na tumingin sa loob. Lumilitaw ang Hermit card. Ito ay mensahe ng banal na pag-iisa, hindi kalungkutan, kundi pagkakahanay. Sinasabi ng universo, ayos lang na umatras. Pahintuin ang emosyonal na gulo at pakinggan muna ang iyong kaluluwa. Kung totoong nararamdaman ka ng taong ito, kung tunay ang koneksyon, lalapit sila. Hindi lang sa panaginip kundi sa gawa. Hindi lang sa enerhiya kundi sa pagsisikap. At kung hindi, hayaan mong iyon ang maging kaliwanagan mo. Dahil ang katahimikan ay isang mensahe rin. At ang walang tugon ay tugon pa rin. Kaya ano ang dapat mong gawin ngayon? Isa, pangalagaan ang iyong kapayapaan. Linisin ang iyong paligid. Sindihan ang puting kandila at sabihin, "Ipinakakawala ko ang anumang enerhiyang hindi para sa aking paglago." Dalawa, pakinggan ang iyong mga panaginip. Maghanda ng maliit na kwaderno sa tabi ng kama. Ang susunod na 7 gabi ay maaaring magbigay ng gabay, isulat ang lahat.
Tatlo, sabihin ang afirmasyon na ito tuwing umaga. Kung itinadhana sila para sa akin, hahanapin nila ako. Hanggang sa dumating ang oras na iyon, pinipili ko ang sarili ko. Apat, huwag isara ang puso, itaas lang ang iyong pamantayan. Huwag hayaang maging bilangguan mo ang sakit ng nakaraan. Maaari ka pa ring mahalin. Mas mabuting pag-ibig. Mas malalim na koneksyon. Kailangan mo lang manatiling bukas, ngunit matalino. At tandaan mo, Pisces. Ang taong tunay na para sa buhay mo, hindi ka papaisipin kung ano ang halaga mo. Mararamdaman nila ang kawalan mo na parang apoy. At gagawin nila ang lahat para makabalik sa puso mo. Sabihin mo kung gusto mo ng anumang pagbabago o dagdag. Sige, ito ang Filipino, Tagalog, na pagsasalin ng iyong huling bahagi ng reading para kay Pisces. Pisces. Nakarating ka sa dulo ng pagbasa na ito, ngunit hindi ito ang katapusan ng kwento mo. Sa katunayan, para sa marami sa inyo, ito ay simula pa lamang ng paggaling, kaliwanagan, at marahil muling pagkikita. Hindi nagsisinungaling ang tarot, at ngayong araw malinaw nitong sinabi. Nakikita ka pa rin nila sa kanilang mga panaginip. Ang puso nila ay patuloy na bumubulong ng pangalan mo kapag tahimik ang mundo. At kahit hindi nila ipinapakita, nararamdaman nila ang bigat ng nawala. At ang pag-ibig na nananatili. Ngunit ang tunay na mensahe ay hindi tungkol sa paghihintay na bumalik ang isang tao. Ito ay tungkol sa pag-alala kung sino ka. Hindi ka lamang alaala ng iba. Hindi ka halos lang sa isang tao. Ikaw ang tahanan ng isang tao. At kapag nagising na ang taong iyon sa tunay mong kahalagahan, babalik sila hindi para ulitin ang nakaraan, kundi para tapusin ang isinulat na kwento. Pisces, mahal ka. Hindi lang ng isang tao, kundi ng universo, ng iyong mga gabay, ng iyong mga ninuno, at ng mga di nakikitang puwersa na nagdala sa iyo sa mensaheng ito ngayon. Kaya ngayon, tanungin mo ang sarili mo. Nararamdaman mo pa ba sila? Naniniwala ka ba sa pangalawang pagkakataon? Handa ka na bang tanggapin ang pag-ibig, hindi kung ano ito dati, kundi kung ano talaga ito dapat maging? Kung tumimo ang pagbasa na ito sa puso mo, mag-iwan ng komento sa ibaba. Nararamdaman ko pa rin ang koneksyon. Kung itinadhana sila para sa akin, babalik sila. Inaangkin ko ang kapayapaan, pag-ibig, at banal na gabay. I-share ang videong ito sa isa pang Pisces na maaaring kailanganin itong marinig. Hindi mo alam, ang mga salita mo, ang enerhiya mo, ay maaaring maging ilaw na hinihintay ng iba. At tandaan, kung itinadhana, babalik ito sa banal na panahon. Hindi maaga, hindi huli. Hanggang sa panahong iyon, pangalagaan ang enerhiya mo. Igalang ang puso mo. At palaging magtiwala na may magandang plano ang universo para sa iyo. Sabihin mo kung gusto mo ng dagdag o pagbabago.